Kumusta at maligayang pagdating sa Med4Care. Ako si Dr. Care at ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa tinnitus, mga sintomas, sanhi at paggamot nito. Ang tinnitus, tinatawag din tinnitus, ay nagpapahiwatig ng kamalayan ng pag-unawa ng isang pandinig na sensasyon kung saan walang panlabas na stimulus ang tumutugma. Nangangahulugan nito na ang tunog ay talagang nagmumula sa ating katawan, tainga o ulo. Madalas itong inilalarawan bilang isang paghiging o pagsipol at ang intensity nito ay nag-iiba mula sa napakahina hanggang sa napakalakas. Ito ay tinutukoy na subjective kung hindi ito naririnig ng ibang mga tagapakinig, habang ito naman ay tinuturing na layunin kung ang isang panlabas na tagapakinig ay naiintindihan din ito. Ang pangalawang kaso na ito, gayunpaman, ay napakabihirang nangyayari. Ito ay isang pangkaraniwang karamdaman, kadalasang lumilipas at may posibilidad na kusang mawala, tulad ng pagkatapos dumalo sa isang rock concert. Gayunpaman, kung patuloy, maaari itong maging lubhang nakakapanghina para sa mga apektado. Ang mga tono ng tinnitus ay maaaring may iba't ibang uri, kasama sa mga high frequency ang pagsirit, pagsipol o pagring. Ang mga low frequency na tono sa kabilang banda ay kinabibilangan ng mga huni at tungal at dagundong. Ang ingay sa tainga ay maaari ding magpakita ng sarili na may halo-halo at pabago-bagong tono o may kombinasyon ng ilang mga tunog. Kung ang ingay sa tainga ay nangyayari bilang isang maindayog o pulsating na tunog, ito ay tinatawag na pulsatile tinnitus. Ang kaguluhan ay maaaring maging pare-pareho o pasulpot-sulpot at maaaring malocalize sa isa o magkabilang tainga o sa gitna ng ulo. Bagamat maraming mga pasyente ang nag-uulat na may nakikita silang panlabas na pangangailangan. Ang mga sanhi ng karamdamang ito ay maaaring magkakaiba. Ang isang napakakaraniwang dahilan ay ang paulit-ulit na acoustic trauma, tulad ng sa kaso ng sobrang maingay na mga lugar sa trabaho. Ang pagkawala ng pandinig, mga impeksyon sa tainga, o mga sagabal sa kanal ng tainga ay maaari ding dahilan ng pinanggalingan. Bukod pa rito, ang mga pinsala at trauma sa ulo o leeg ay maaaring makapinsala sa panloob na tainga, mga ugat ng pandinig, o mga funksyon ng utak na nag-uugnay sa pandinig at maging sanhi ng tinnitus. Mayroon ding mga gamot na kilalang nagdudulot ng tinnitus, gaya ng non-steroidal anti-inflammatory drugs, ilang antibiotic, ilang anti-cancer na gamot, diuretics, anti-malarial, at antidepressants. Kabilang sa hindi gaanong karaniwang mga sanhi ang Meniere's disease, isang sakit sa panloob na tainga na dulot ng abnormal na presyon ng likido sa loob nito, dysfunction ng eustachian tube, otosclerosis, spasm ng kalamnan sa panloob na tainga, temporomandibular joint disorder, acoustic neuroma at iba pang mga cancer sa ulo at leeg.
Mga sakit sa daluyan ng dugo tulad ng atherosclerosis, mataas na presyon ng dugo o malformations, ilang malalang kondisyon tulad ng diabetes, mga problema sa thyroid, migraine, anemia, at mga sakit na autoimmune tulad ng rheumatoid arthritis at lupus. Ang pag-diagnose ng tinnitus ay nagsasangkot ng ilang mga hakbang. Una, kadalasan ang doktor ng pamilya ang karaniwang nagsasagawa ng pagsusuri sa tainga sa pasyente upang makita ang mga pagbabago tulad ng kaso ng isang maliit na plug ng earwax sa kanal ng tainga. Kung kinakailangan, inaanyayahan ng doktor ng pamilya ang pasyente na kumonsulta sa isang espesyalista na magsasagawa ng otolaryngological na pagsusuri. Sa panahon ng medikal na kasaysayan, ang espesyalista ay nangongolekta ng impormasyon sa klinikal na kasaysayan ng pasyente at pagkatapos ay nagpapatuloy sa isang masusing pisikal na pagsusuri ng nakikitang auditory system, kadalasan sa tulong ng isang otoskopyo. Maaaring kailanganin ng mga karagdagang malalim na pagsusuri at sa diagnostic at pagsusuri para sa evaluation. Sa partikular, karaniwang inirereseta ang audiometric examination, head CT, at nuclear magnetic resonance. Kadalasan ay napakahirap na subaybayan ang sanhi ng ingay sa tainga at permanenteng alisin ito. Sa mga kasong ito, gayunpaman, posible na subukan pagaanin ang mga sintomas upang gawin itong hindi gaanong disabling hangga't maaari para sa pasyente. Sa partikular, ang mga alituntunin para sa paggamot ng tinnitus na inilathala ng American Academy of Otolaryngology ay nagbibigay para sa pagbabawas ng stress, halimbawa sa paggamit ng biofeedback at sinusukat na paghinga, cognitive therapy, pagpapabuti ng pagtulog at masking. Sa partikular, ang mga masking sound ay naglalayong ilihis ang atensyon mula sa panloob na tunog ng tinnitus at palitan ito ng mga nakakapawing pagod na tunog. Ang pinakakaraniwang mga diskarte na ginagamit, halimbawa, ang pagpapakilala ng parehong tunog tulad ng tinnitus at isang binagong tunog, musika na may tunog ng tinnitus na inalis o puting ingay at iba pang mga kaaya-ayang tunog. Bagamat walang mga drug therapies na may kakayanang alisin ang ingay sa tainga, ang ilang kombinasyon ng corticosteroids, anti-inflammatories, vasodilators at sedatives ay maaaring makatulong na pamahalaan ang mga sintomas. Kung ang ingay sa tainga ay dahil sa pagkawala ng pandinig, ang sakit ay maaaring maibsan sa pamamagitan ng paggamit ng hearing aid. Nasa dulo na tayo ngayon ng video. Sana'y nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like at mag-subscribe sa channel. Magkita-kita tayo sa Med4Care.